Diyos ng Panginoong Hesukristo. Tandaan niyo po, noong pong nagresur- uh, namatay ang Panginoong Hesukristo, tatlong araw po siyang nangaral sa kailaliman. Pati po yung mga, mga espiritong nadaya, pinangaralan po niya. Binigyan po niya ng pag-asa. Tayo din po mga kapatid. Nagdamdam po yata sa akin si ano si si Brad Roland Santos kasi sabi ko sa kanya kagabi, hindi ko alam kung nakuha niya yung context nung ano nung sinabi ko na tapatin mo ko, sabi kong ganyan nung kinokontak niya ako. Sabi ko ayoko makikontak sa'yo dahil sinasabi nila naglo-lollipop ka. Sinasabi nila magjowa kay ni Carlo. Sinasabi nila ang dami mong ginawang katiwalian sa ano, sa Daniel, sa Daniel's Coffee. Kaya ayokong ano, kaya ayoko makipag magkaroon ng affiliation sa'yo, sabi kong ganyan. Pinaliwanag niya. Alam niyo po, hindi po sila magjowa. Napatunayan ko lang talaga na yung Daniel Razon na yan, mapanirang puri. Daniel Razon, tandaan mo yan. Hanggat hindi mo binabago ang iyong sistema, bukas makalawa, makikita mo ang sarili mo, inuuod ka na, buhay ka pa. Tandaan mo yan. Tandaan mo yan, Daniel Razon. Makikita mo, wala ka pa sa impyerno, inuuod ka na. Napakasama mong ano, napakasama mong tao. Napakasama mong tao, Daniel Razon. Biruin mo, gagamitin mo yung pulpito para ano, para pasamain yung mga taong pinakinabangan nyo ng mahabang panahon na hindi nyo man lang binibigyan ng sahod. Wala nga po kaming ano, eh. Wala nga po akong ano, S S S. Wala nga po akong pag-ibig na ano, contribution. Biruin mo, namatay yung nanay ko, namatay yung ate ko, namatay yung tatay ko. Wala akong nagkar- hindi ako nagkaroon ng ano, ng memories sa kanila sa mahabang panahon. Sabi ni Brad Eli, uh, tuwing pinagtatanggol kami, sa dinami-dami ba namang nagawang mabuti sa inyo, wala man lang kayo natandaan? Sabi ng kapatid na Eli, pagka po pinag-iinitan kami. Kasi pag pinag-initan kami nung nasa Brazil, iba-blackmail nila si Brad Eli, papipiliin siya. Anong pipiliin mo? Kami o siya? Pagka siya, hindi mo siya pinauwi, kaming uuwi. Sabi nung dalawang matanda. Hindi nyo mapapasinungalingan yan. Naku, naku. Kaya ano, uh, Daniel Razon, kaya ako sinasabi sa ito, kasi leader ka ng reliyon, mahiya ka sa sarili mo. Dapat, huwag kang reckless. Huwag kang reckless.
Ayan, magpaliwanag ka, Brad, uh, Brad, ano, Brad Roland Santos, magpaliwanag ka. Ito pong si Brad Roland Santos, kapatid po ito nung isa sa mga nag-aalaga, nung isa sa mga anak ni Daniel Razon. Kaya iyon, uh, maniwala ka, Daniel Razon, buhay ka pa lang, uuurin ka na. Hindi ka pa inahagi sa impyerno kung hindi ka magbabago, uuurin ka na, buhay ka pa lang. Napakasama mo. Wala kaming ginawa sa pamilya mo, tapos pasasamain mo kami. Pero walang ano, walang matinong kapatid na makikinig sa sinasabi mo. Ayan oh, katunayan yung mga kapatid, ano, nag, nagme-message sa akin. Hindi mo pwedeng sabihin na ano, masasamang kapatid yung nagme-message sa akin. Kaya lang takot silang mamarkahan. Takot silang mamarkahan. Kaya tinatago ko yung mga identity nila. Kaya yun po mga kapatid, ang concern ko ngayon, lahat ng mga kapatid na nagsilabas sa M C G I, mga kapatid, huwag kayong masisiraan ng loob. Mabuti po ang Diyos. Hindi po siya malupit. Mga kapatid, tandaan niyo po yan. Malapit na pong ma- malobat ako, mga kapatid. Uli po, salamat po sa Diyos at ang pag-ibig at kapayapaan ng tunay na Kristo ng Biblia at ang tunay na Diyos na ipinakilala ng Panginoong Hesukristo sa Biblia, ang siya pong aking ibinabati po sa inyo. Salamat po sa Diyos.